Hello mga kasari, nagpagawa pala ako ng istante ng aking mga dilata. Kasi kung naalala nyo pa, nagbili ako sa Shopee ng lagayan ng dilata. Yung istante na kulay puti ay naku po. Malambot pa sa malambot. Kaya yung mga dilata ko nakalagay na lang sa mga karton kasi wala. Wala talaga nangyayari dun sa ano ko. Kundi ang nakalagay dun is tatlo, apat, ganun lang. Wala talaga kasi napuputol talaga siya at lumalambot ng lumalambot yung ano. Kaya ayan, nagpagawa ko sa asawa ko ng lagay ng dilata. Ayan, matibay na talaga kasi bakal na bakal na talaga yung binili niya. O, diba? Papaguha po pa eh, kasi sabi ng anak niya, "Papa, videohan daw kita," sabi ni mama. Kaya ayan, nagaganon siya. Kaya ano, mga 2 days. Kaya dito muna tayo, gagawa tayo ng pagre-repack ng ating miswa. Actually, katatapos ko lang mag-repack ng asin niya. And then, dito tayo sa miswa na. Yung asin nga pala, hindi ko yun na-videohan habang nagre-repack ako kasi na-busy na rin. Uy, paano pala sa mga ano dyan ha, mga tawag nito, mga viewers, naghugas po ako ng kamay dyan. Katatapos ko lang pala maghugas ng mga pinggan, tsaka ako nag-ano dyan. Kaya iniisip ko, hindi muna ako mag-gloves. Kasi naghugas naman ako ng kamay eh. Bukod sa naghugas ng kamay, kakatapos ko lang maghugas ng mga pinggan. Kaya naisipan ko mag-repack ng asin at mag-repack ng miswa kasi isang linggo na ata yung miswa na nakaano lang, nakatambak lang. Kaya naisipan ko kagad mag-repack habang sinisipag ka kasi may time naman talaga na ano tayo, ito nito, tamad minsan sa ano ng mga tindahan, di ba? Hindi sa lahat ng oras tayo masipag, pero kailangan natin magsipag at magtiyaga. Yun ang nararapat sa isang pagtitindahan o sa isang tindera. Yan, ayan na nga. May sapin rin yan na plastic yung aking miswa dyan. Yung alam mo yung plastic nila. Ginupit ko yan pagitna and then yan. Sinasapin ko dyan. Siyempre madumi, no. Kahit nagkakamay ako dyan, at least naghuhugas ako at sinasapinan ko yan. Disclaimer po sa aking mga manonood ha. Malinis po ang aking kamay. Malinis po kasi katatapos ko lang po talaga maghugas ng pinggan dyan. Kaya tingnan niyo po, kinakamay ko na kinakamay dyan. Ano yan, mamaya titingnan natin kung magkano yung kikitain natin sa miswa at saka, ay, sa asin nga pala, di ko na alam kasi di ko nakuwenta. Pero alam ko, kumikita ako doon, di ba? Kumikita ako doon kasi 11 pesos lang po yung per kilo ng isang balot na asin. And then dyan is 90 pesos kasi hindi ako nakabili doon sa 85 pesos at naubusan na sila. Kaya doon ako nakabili sa 90 pesos sa katabing tindahan ng Palengke. Palengke Tanza ko pa yan nabibili kasi wala yan dito eh. Kasi kung yung mga lako-lako dito na miswa lang, napakakunti lang talaga. As in, kunting-kunti. Hindi 5 piso yung bintahan mo. Eh, dyan malaki, 7 pesos na, di ba? Kaya ako na lang magtiyaga mag-repack talaga kasi malalaki yung ano niya. Siguro yung ganyan, isang ganyan na naka-plastic, yung nire-repack kong ganyan, hinahati pa nila yan. Hinahati pa nila ng mga ano yan para magiging 5 piso. Eh, tingnan mo kung gaano karami yung 7 pesos, di ba? Hindi, hinahati pa nila yan para magiging 5 yung bintahan nila, di ba? Lalo na sa groceryhan, nakabili ako sa groceryhan, talagang as in, kunting-kunti lang talaga. Eh ano, 3.50 yung bintahan nila. Eh di may 5 PM, 5 piso binta para may 150 tayo sa isang plastic. Diyan, medyo okay naman yung kitaan dyan pag ikaw yung nagre-repack. Huwag mo lang bilangin yung plastic kasi sa isang plastic naman, 100 pieces naman yan, di ba? Hindi mo naman mauubos yan kababalot sa ganyan eh. Maano mo yung mga sa soft drinks, magagamit mo yung plastic sa soft drinks. Kasi pang soft drinks talaga yung ginagamit ko dyan. Ay, pang soft drinks, pang yelo, sorry. Pang yelo yung ginagamit ko dyan na plastic. Para makapal at saka yung haba, insakto lang. Kasi pangit naman kung plastic labo yung gamitin natin tapos ganyan din, hindi na makikita at saka sobrang laki. Hindi po ba? Mas mura lang sana yung kasi bintahan ko nga dito is 12 pesos lang. Yung sa plastic labo, compare mo naman sa plastic na yelo is 25.
Ito na, kukwentahin na natin yung ano natin, tawag nito yung miswa. Bili ng miswa ko ay ano yan. Nagawa ko pala ay 23 piraso. And then times natin sa 7. Eh, lumalabas ay 161. 161 minus 90. Kasi 90 pesos ang bili natin. O, di ba? May kita natin 71 pesos. Di ba, ang laki na rin, no? 71 pesos. Kita natin yan, natubo natin dyan sa miswa. Eh, siyempre, kung idagdag man natin yung 25 na plastic, di naman natin nauubos yung plastic na 100 piraso, di po ba? Napupunta pa rin yan sa soft drinks. Ito yung asin. Ito yung asin. Siguro ang kita ko rin dyan sa asin ay ano, nasa 50 pesos din. O, kasama na yung plastic din dyan. 50 pesos ang tubo kasi 11 pesos lang naman ang per kilo ng asin. And then, ang nagagawa ko sa asin ay mga lima o anim sa isang kilo. Yun ang ginagawa ko. O, di ba? Ang dami na rin. Tsaka malaki ang kita. Kaya maganda talaga mag-repack. Kaya lang may time talagang tamad ako. Ayan, iodized, ayan, 15 pesos. And then, ito, Master Chef. Ano yan, parang medyo rock salt. Sa ano ko nabili yan? Ay, Lazada tuloy. Grocery, yung Fidel sa Puregold. Ayan.